Unang Mga Hari, Kabanata 2. Ang mga araw nga ni David na ikamamatay ay nalalapit, at kanyang ibinilin kay Salomon na kanyang anak, na sinasabi, "Ako'y yumayaon ng lakad ng buong lupa. Ikaw ay magpakalakas nga at magpakalalaki, at iyong ingatan ang bilin ng Panginoon mong Diyos, na lumakad sa kanyang mga daan, na ingatan ang kanyang mga palatuntunan, ang kanyang mga utos, at ang kanyang mga kahatulan, at ang kanyang mga patotoo, ayon sa nasusulat sa kautusan ni Moises, upang ikaw ay guminhawa sa lahat ng iyong ginagawa, at saan ka man pumihit, upang papagtibayin ng Panginoon ang kanyang salita na kanyang sinalita tungkol sa akin, na sinasabi, kung ang iyong mga anak ay magsisipag-ingat sa kanilang lakad, na lalakad sa harap ko sa katotohanan ng kanilang buong puso at ng kanilang buong kaluluwa, hindi ka kukulangin, sabi niya, ng lalaki sa luklukan ng Israel. Bukod dito'y, talastas mo naman ang ginawa ni Joab na anak ni Sarbaya sa akin. Sa makatuwid bagay, ang ginawa niya sa dalawang puno ng mga hukbo ng Israel, kay Abner na anak ni Ner, at kay Amasa na anak ni Heter na kanyang pinatay, at ibinubo sa kapayapaan ang dugo ng pakikipagdigma, at nabubo ang dugo ng pakikipagdigma sa kanyang bigkis na nasa kanyang mga balakang, at sa loob ng kanyang mga pangyapak na nasa kanyang mga paa. Gumawa ka nga ng ayon sa iyong karunungan, at huwag mong tulutan ang kanyang uban sa ulo ay bumabang payapa sa Sheol. Ngunit pagpakitaan mo ng kagandahan loob ang mga anak ni Barzilai na Galaadita, at maging kabilang sa nagsisikain sa iyong dulang, sapagkat gayon sila nagsilapit sa akin nang ako'y tumakas kay Absalom na iyong kapatid. At narito, nasa iyo si Semei na anak ni Gera na Benjamita, na taga-Bahurim, na siyang sumumpa sa akin ng mahigpit na sumpa ng araw na ako'y pumaroon sa Mahanaim.
Ngunit nilusong niyang sinalubong ako sa Jordan, at isinumpa ko sa kanya ang Panginoon, na sinasabi, "Hindi kita papatayin ng tabak. Ngayon nga'y huwag mong ariing walang sala, sapagkat ikaw ay lalaking pantas, at iyong maaalaman ang dapat gawin sa kanya, at iyong ilusong na may dugo ang kanyang uban sa ulo sa Sheol." At si David ay natulog na kasama ng kanyang mga magulang, at nailibing sa bayan ni David. At ang mga araw na ipinaghari ni David sa Israel ay 40 taon. 7 taon naghari sa Hebron, at 33 taon naghari siya sa Jerusalem. At si Salomon ay naupo sa luklukan ni David na kanyang ama, at ang kanyang kaharian ay natatag na mainam. Nang magkagayoy, si Adonaya na anak ni Hagit ay naparoon kay Bathsheba na ina ni Salomon. At kanyang sinabi, "Napaparito ka bang payapa?" At sinabi niya, "Payapa." Kanyang sinabi, "Bukod dito, mayroon pa akong sasabihin sa iyo." At sinabi niya, "Sabihin mo." At kanyang sinabi, "Talastas mo na ang kaharian ay naging akin, at itinindig ng buong Israel ang kanilang mukha sa akin, upang ako'y maghari. Gayon may, ang kaharian ay nagbago, at napasa aking kapatid, sapagkat kanya saganang Panginoon. At ngayoy, hihingi ako ng isang hiling sa iyo, huwag mo akong pahindian." At sinabi niya sa kanya, "Sabihin mo." At kanyang sinabi, "Isinasamo ko sa iyo na iyong salitain kay Salomon na hari, sapagkat hindi siya pahihindi sa iyo, na ibigay niyang asawa sa akin si Abisag na Sunamita." At sinabi ni Bathsheba, "Mabuti, aking ipakikiusap ka sa hari." Si Bathsheba nga'y naparoon sa Haring Salomon upang ipakiusap sa kanya si Adonaya. At tumindig ang hari na sinalubong siya, at yumukod siya sa kanya, at umupo sa kanyang luklukan, at nagpalagay ng luklukan para sa ina ng hari. At siya'y naupo sa kanyang kanan. Nang magkagayoy, sinabi niya, "Ako'y humihingi ng isang munting hiling sa iyo. Huwag mo akong pahindian." At sinabi ng hari sa kanya, "Hilingin mo, ina ko, sapagkat hindi kita pahihindian." At sinabi niya, "Ibigay mong asawa si Abisag na Sunamita sa iyong kapatid na kay Adonaya." At ang Haring Salomon ay sumagot at nagsabi sa kanyang ina, "At bakit mo hinihiling si Abisag na Sunamita para kay Adonaya? Hilingin mo para sa kanya pati ng kaharian, sapagkat siya'y aking matandang kapatid. Oo, para sa kanya, at kay Abiatar na saserdote, at kay Joab na anak ni Sarbaya." Nang magkagayoy, isinumpa ng Haring Salomon ang Panginoon, na sinasabi, "Hatulan ako ng Diyos, at lalo na kung si Adonaya ay hindi nagsalita ng salitang ito laban sa kanyang sariling buhay. Ngayon nga'y buhay ang Panginoon na nagtatag sa akin at naglagay sa akin sa luklukan ni David na aking ama, at siyang gumawa sa akin ng isang bahay, gaya ng kanyang ipinangako. Tunay na si Adonaya ay papatayin sa araw na ito." At nagsugo ang Haring Salomon sa pamamagitan ng kamay ni Benaya na anak ni Joyada, at siyang dumaluhong sa kanya, na anupat siya'y namatay. At kay Abiatar na saserdote ay sinabi ng hari, "Umuwi ka sa Anatot, sa iyong sariling mga bukid, sapagkat ikaw ay karapat-dapat sa kamatayan. Ngunit sa panahong ito'y hindi kita papatayin, sapagkat iyong dinala ang kaban ng Panginoong Diyos sa harap ni David na aking ama, at sapagkat ikaw ay napighati sa lahat ng kinapighatian ng aking ama." Sa gayoy, inalis ni Salomon si Abiatar sa pagkasaserdote sa Panginoon, upang kanyang tuparin ang salita ng Panginoon, na kanyang sinalita tungkol sa sambahayan ni Eli sa Silo. At ang mga balita ay dumating kay Joab, sapagkat si Joab ay umanib kay Adonaya, bagaman hindi siya umanib kay Absalom. At si Joab ay tumakas na napatungo sa tolda ng Panginoon, at pumigil sa mga anyong sungay ng dambana. At nasaysay sa Haring Salomon, si Joab ay tumakas na napatungo sa tolda ng Panginoon. At narito, siya'y nasa siping ng dambana. Nang magkagayoy, sinugo niya si Benaya na anak ni Joyada, na sinasabi, "Ikaw ay yumaon, daluhungin mo siya." At si Benaya ay naparoon sa tolda ng Panginoon, at nagsabi sa kanya, "Ganito ang sabi ng hari, lumabas ka." At kanyang sinabi, "Hindi, kundi ako'y mamamatay rito." At dinala ni Benaya sa hari ang salita uli, na sinasabi, "Ganito ang sinabi ni Joab, at ganito ang isinagot sa akin." At sinabi ng hari sa kanya, "Gawin kung paano ang sinabi niya, at daluhungin mo siya, at ilibing mo siya, upang iyong maalis ang dugo na ibinubo ni Joab ng walang kadahilanan sa akin at sa sambahayan ng aking ama. At ibabalik ng Panginoon ang kanyang dugo sa kanyang sariling ulo, sapagkat siya'y dumaluhong sa dalawang lalaki na lalong matuwid at maigi kaysa kanya, at mga pinatay ng tabak, at hindi nalalaman ng aking amang si David. Sa makatwid bagay, si Abner na anak ni Ner, na puno ng hukbo ng Israel, at si Amasa na anak ni Heter, na puno ng hukbo ng Huda. Sa gayoy ang kanilang dugo ay mababalik sa ulo ni Joab at sa ulo ng kanyang binhi magpakailanman. Ngunit kay David at sa kanyang binhi at sa kanyang sambahayan, sa kanyang luklukan ay magkakaroon ng kapayapaan magpakailanman na mula sa Panginoon.
Nang magkagayoy, sinampa ni Benaya na anak ni Joiada, at dinaluhong siya, at pinatay siya, at siya'y inilibing sa kanyang sariling bahay sa ilang. At inilagay ng hari si Benaya na anak ni Joiada na kahalili niya sa hukbo. At si Sadok na saserdote ay inilagay ng hari na kahalili ni Abiatar. At ang hari ay nagsugo at ipinatawag si Simei, at sinabi sa kanya, "Magtayo ka ng isang bahay sa Jerusalem, at tumahan ka roon, at huwag kang pumaroon saan man na mula roon, sapagkat sa araw na ikaw ay lumabas at tumawid sa batis ng Cedron, talastasin mong mainam na ikaw ay walang pagsalang mamamatay. Ang iyong dugo ay sasa iyong sariling ulo." At sinabi ni Simei sa hari, "Ang sabi ay mabuti. Kung paanong sinabi ng aking Panginoong hari, gayon gagawin ng iyong lingkod." At si Simei ay tumahan sa Jerusalem na malaon. At nangyari, sa katapusan ng 3 taon, na dalawa sa mga alipin ni Simei ay tumahan na pumaroon kay Akis, na anak ni Maaca, hari sa Gat, at kanilang sinaysay kay Simei na sinasabi, "Narito, ang iyong mga alipin ay nasa Gat." At tumindig si Simei, at siniyahan ang kanyang asno, at napasagat kay Akis, upang hanapin ang kanyang mga alipin. At si Simei ay yumaon at dinala ang kanyang mga alipin mula sa Gat. At nasaysay kay Salomon na si Simei ay naparoon sa Gat mula sa Jerusalem, at bumalik uli. At ang hari ay nagsugo at ipinatawag si Simei, at sinabi sa kanya, "Di ba ipinasumpa ko sa iyo ang Panginoon, at ipinatalastas kong totoo sa iyo, na aking sinasabi, talastasin mong tunay na sa araw na ikaw ay lumabas at yumaon saan man, ay walang pagsalang mamamatay ka? At iyong sinabi sa akin, ang sabi na aking narinig ay mabuti. Bakit nga hindi mo iningatan ang sumpa sa Panginoon at ang utos na aking ibinilin sa iyo?" Sinabi pa ng hari kay Semei, "Iyong talastas ang buong kasamaan na nalalaman ng iyong puso, na iyong ginawa kay David na aking ama, kaya't ibabalik ng Panginoon ang iyong kasamaan sa iyong sariling ulo. Ngunit ang haring si Salomon ay magiging mapalad, at ang luklukan ni David ay magiging matatag sa harap ng Panginoon magpakailanman." Sa gayoy, inutusan ng hari si Benaya na anak ni Joiada, at siya'y lumabas at dumaluhong sa kanya, na anupat siya'y namatay. At ang kaharian ay matatag sa kamay ni Salomon.